So yun guys, what's up? Welcome back sa channel natin. So for today's video, eto sa wakas nagmate na yung mga ghost crayfish natin. So medyo nagmamatured na sila. Abangan nyo yung video natin guys. At syempre, bago ang lahat, dun sa mga nakapanood ng post natin last time, so eto yung mga nirelease natin na Red Clarky. Sa mga nagtatanong, so available po tayo ng Red Clarky. Sa mga gustong bumili ng Red Clarky, yan, available po tayo. At syempre guys, dun naman sa mga regular customer natin dyan na gustong bumili ng ARC natin, so trio per kilo, food consumption, so available po tayo niyan guys. Sa PM nyo lang po ako, andyan naman po yung number natin sa channel natin, sa Facebook page natin. Yan, mag-PM lang po kayo guys, re-replyan ko po kayo. Maraming salamat. So yun guys, yung mga ghost crayfish natin, ayan, nag-start na silang mag-mate. So medyo lumalaki na kasi itong mga to. Kung masubaybayan nyo yung vlog natin dito sa mga ghost crayfish natin na to, sobrang liliit lang yung mga yan guys, mga nasa 2 inches lang yung mga yan nung nakuha natin yan, nung dumating sa atin yung mga ghost crayfish na yan. Nasa 2 inches lang mahigit yung size nila. So ngayon yung size ng mga to ay nasa 3 inches na mahigit. Then nag-start na rin sila mag-mate. So yun guys, yung mga crayfish na ganyan, ghost crayfish kung tawagin, or mga crawfish or mga clarky. Yan, so mga clarky natin, hindi sila lumalaki guys kagaya ng mga crayfish na ARC kung tawagin, yung Australian Red Claw natin. Hindi sila lumalaki katulad nun. Kasi yung mga ARC natin guys, lumalaki yan ng mga hanggang 10 inches to 13 inches yan sa male. So based on study on Google. So kung magbabasa kayo sa Google, makikita nyo rin kung gaano kalaki lumalaki yung mga ARC natin or yung mga Australian Red Claw na crayfish. So sa mga ganitong klase guys, sa mga Clarkii, hindi sila ganun kalaki. So yan, nakita ko lang na nag-mate sila, di ko alam kung gaano katagal. Pero sige, subukan natin videohan kung gaano katagal ang aabutin ng mating ng mga ganito. Kaya so hindi na natin ika-cut yung video para ma-test lang natin kung gaano katagal ang mating ng mga Clarkii natin na ganito. Yung mga ghost crayfish kung tawagin. Kumuha lang yan guys, silang nagpapahinga pero <laughs> ayan o. Naglalabing-labing silang dalawa. So ito yung ibang Clarkii natin nandito dito. Ayan. Ito yung ibang Clarkii natin. So malaki na rin to guys. Maganda kulay na ito. Ayan. Mas gusto ko yung kulay na itong mga Clarkii kaysa sa mga itong mga ghost crayfish na to. Kaysa dun sa red Clarkii. So Clarkii din naman yung mga ghost crayfish na yan. So iba lang yung talagang kulay nila, iba lang yung pagkaka ganda ng kulay nila. So iba't ibang klase ng kulay ito guys, may mas magaganda pang kulay dito. Saka yun, ito lang muna yung inaalagaan natin sa yung mga Clarkii natin. Aside from crayfish natin. So sa mga pagdating sa mga lobster, so ito lang muna yung meron tayo. So plano ko rin kumuha ng iba pang mga genes at pag-aralan kung paano padamihin. So ayun, so standby lang kayo sa channel natin guys para makakuha kayo ng mga tips or kung gusto niyo rin mag-alaga, at least na-try ko na bago niyo pa i-try kaysa syempre pa may mga sablay din minsan eh. So baka <laughs> natatakot kayong sumugal or mag-try. Syempre magkano rin yung ilalabas natin puhunan para makabili ng mga ganyan. Ayan, so mukhang patapos na sila guys at gumagalaw-galaw na. Hindi ko lang mabidyohan dun sa ibabaw kasi medyo magalaw yung tubig natin. So, feeling ko patapos na rin naman tong mga to. So, gabi na kasi guys eh, kaya naggamit tayo ng ilaw. So, <laughs> nakita ko lang, eh, na-document na rin natin syempre para mas maganda. Yung mga red Clarkii natin, nakita nyo naman kung paano sila nag-mate. Ayan, so naghiwalay na sila. Ayan. Tapos na yung mating nila. Hindi ko alam kung gaano katagal, pero nung naabutan ko sila, ayan, umabot na ng 4 minutes simula nung nag-video tayo sa kanila.
Ayan. So hopefully 1 month from now, baka magkaroon na tayo ng mga babies dito sa mga <laughs> or egg dito sa mga red Clark, mga ghost crayfish natin. Ayan. Ang ganda ng kulay niyan guys. Hindi siya kagaya ng mga Clarkie na red lang lahat. So itong ghost crayfish natin, iba-iba yung kulay na ito. Ito yung isa. Ayan yung kamate niya. Ayan. So gumaganda na yung mga kulay niyan guys. Kunting groom na lang sa mga yan. Ito pinakamagandang palamuti sa aquarium guys. Yung mga ghost crayfish na yan. Napakaganda na ito. So ayan, kakatapos lang ng mating. Ayan, sa mga gustong subaybayan itong vlog na to, itong mga ghost crayfish natin na to guys, yan, subscribe na lang kayo sa channel natin. Then click yung notification bell para na-update ko kayo tuwing gagawa ako ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga lobster. So plano natin mag-alaga ng iba't ibang klase ng lobster guys. So isa na to yung mga ghost crayfish natin, isa na to sa mga lobster na inaalagaan natin, tapos yung mga red clarkie natin. So ayan, may iba pa tayong mga ghost crayfish dyan. So 6 na peraso to guys yung ghost crayfish natin dito. So yun, good news at nag-mate na sila. Ayos, ayos yung magandang balita yan. Susunod niyan guys ay magkakaroon na tayo ng, ayan yung iba. So medyo malabo lang kasi gabi ko kinuhaan. So pasensya na kayo ha. So pagtiyagaan nyo na lang muna yung video ko. Hindi ko kasi na-charge yung GoPro natin kaya hindi tayo makapag underwater shots. So lobat yung GoPro ko, kung i-charge ko pa, antayin ko pa. So mamimiss ko na yung time na nag-mate yung mga Clarkie natin or yung mga ghost crayfish natin. Ito ang isa, pakitang gilas pa guys oh. Ayan. Kita nyo naman yung kagandahan ng kulay nila. Saka yung texture ng balat nila. Ibang-iba sa mga crayfish natin. Ayan, ang ganda niyan guys oh. Medyo malabo na kasi yung aquarium ko gawa ng bihira tayo maglinis. So yun guys, hanggang dito na lang at maraming salamat sa pagtutok at nakita mo tong isang klase ng crayfish na pinakita ko. So kung gusto niyo mag-order nito, pwede rin naman. PM nyo lang ako, andyan naman yung number natin, andyan naman yung Facebook natin, Facebook page natin. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong lahat.